Hi guys! Ayan, kamusta po kayong lahat? Once again, Louyin Antonio po your host and welcome to my channel. Welcome po para dun sa mga bagong magsusubscribe sa channel ko at welcome back dun naman po sa mga dati na nakasubscribe sa akin. Woo! Oh, kamusta po ang araw nyo? Good morning everyone! Ako po. Today is January twenty-two at sa oras na ito, nine o'clock. Uh, and uh, the last time I checked my phone, ang temperature natin for today is only five degrees. Ayan, temperature sa Hong Kong five degrees at maulan. O, kaya pwede ko sabihin sa inyo, mag- magandang maulan at malamig na umaga. Ayan. Uh, currently, naghatid ako ng aking estudyante, ng aking alaga. So, ganun talaga ang buhay ng isang O F W. Umulan, umaraw, mainit, malamig, sobrang <laughs> lamig o sobrang init. Kailangan nating mag-duty. So, ayan. Makita nyo, malamig ang paligid ng aking alaga. Ayan. Oh, nakabalot pa siya, di ba? Kasi nga mahamog, maulan. So, iniiwasan natin magkasakit ang bata. Oh, woo! five degree. Alam mo, kaninang umaga halos ayokong bumangon kasi talagang sobrang lamig. Ah, sa ngayon, ang suot ko, tatlong pantalon. <laughs> Tapos, tatlo rin pangtaas. Ewan ko kung dahil matanda na si Inday, <laughs> ano? Lamigin na tayo. Pero talagang hindi ko kaya ganito lamig. What more kaya ako mapunta pa ako dun sa mga lugar na nag-i-snow, no, like Canada. Pero sabi naman nila, di ba, ang katawan naman is nag-a-adjust. Hoping, but uh, in future time. So, ayan. So, makikita nyo ngayon na usually sa ganitong oras, kapag naghahatid ako ng estudyante ko, maraming nakatambay pa dito sa labas. Yung iba, yung mga konyang nakatulad natin, katulad ko ngayon, ginagawa ko. After na maghatid ng bata, eh, pagpapahinga muna sa sandali saglit, minuto lang naman. Kaya kumbaga mag-relax ng sandali bago umuwi ulit sa bahay ng amo. Kasi nga, di ba, syempre, pag uwi natin sa bahay ng amo, trabaho na naman. So, ayan. So, pero ngayon makikita mo, nakalabas ngayon talaga yung mga papasok lang din sa trabaho. At syempre, nakabalot sila katulad ni Manong. Ayan. <laughs> At katulad ni Konyang. Kasi nga kailangan uh, i-safe din natin yung sarili natin sa lamig. So, ayan lang for today's video. Just updating the weather, the weather temperature today, January twenty-two, two thousand twenty-four, as around nine o'clock in the morning. At ang ating te- temperature, the last time I checked on my phone, is five degrees only here at Hong Kong, Yau Tong. So for now, bye-bye muna, Inday! Kasi yung aking alaga, ayun.
Diba? Patulog na yan dyan sa kanyang ano, at saka hindi naman ako pwedeng tumambay na matagal dahil nga since malamig. Baka naman magkasakit pa siya. Eh, cargo din namin yan. <laughs> So now, bye-bye na guys, and see you to my next video.